Hello online buddies, oo, ikaw bilang isang estudyante, kailangan mong mangopya sa school, sa classroom para umangat ka.
Palagi ka sanang maliwanag.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.
Gulat kayo no kung ano yung uh, tinuran ko sa bagay na yun, okay. So sabi ko, kailangan mong mangopya upang nang sa ganon ay umasenso ka sa loob ng classroom. Whatever classrooms, kahit ikaw ay nasa elementary, high school, or college, you need to imitate what others are doing. Kung nakikita mo na yung mga kaklase mo ay malupit sa mga exam, sa mga test, sa mga quizzes, at talaga namang binibigay yung best nila, alamin mo kung paano yung ginagawa nila, kung ano yung mga sikreto nila, ano yung mga ginagawa nila during break time, during weekend, or habang ikaw ay nasa labas at nag-e-enjoy. Paalala ko lang sa inyo, online buddies, yung mga laging binabanggit ng ating mga classmate na kahit bagsak-bagsak na ay ayaw pa rin sumuko. Ang sabi nila ay, kung kaya nila, kaya ko din. Totoo yan. Kung yung iba na perfect yung test, yung iba na perfect yung exam, abay, kayang-kaya mo yan. Pare-pareho lang kayo ng abilidad, oo. Walang nilikha na mas lamang yung isa. Medyo tamad ka lang ng konti. Sir Maestro Bino, nasasabi mo lang yan kasi wala ka sa kalagayan namin. Sobrang hirap po ng buhay. Wala kaming pampaprint. Wala kaming panggawa ng project. Baon namin kapos. Minsan wala pang ulam sa umaga. Anak naman, wag mo namang idahilan yung kahirapan at yung nararanasan mo. Nasa sayo yan. For as long as kumakain ka, may kanin, may tinapay, meron kang lakas para magbasa. Alive na alive ang isip mo, may water ka, kakabog ka. Kayang-kaya mong maging malupit gaya ng iba. Tumingin ka sa mata ko, tumingin ka sa eyes ko. Kung may mga taong nakaranas ng uh, sagad-sagaran sa hirap ang buhay, eh siguro, ibilang mo na ako at yung mga kapatid ko. Kasi during that time, yung mga parents ko, sabay-sabay kami pinag-aaral. Talagang kapos na kapos kami. Pero hindi kami nagpatalo sa school. So umpisahan mo na, mahalin mo na ang kaalaman. Start reading books, online books, newspapers. Make yourself growing. May cellphone ka, may internet ka, may panload ka kahit papano. Kung wala kang panload, wala kang pera, pwede kang maki-internet, makapagbabasa ka. Pwede mong malaman ang bawat sikreto na itinatago ng mundong ito. Nasa sayo yan, anak.
Palagi ka sanang maliwanag.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.
Tunay ang pag-ibig kong ito.